Ayan yung tulay, hindi kita. Ayan, bali mas mataas na yung ipapatayong tulay guys. Ayan yung poste. Hello guys, good morning. Nagbabalik si Boy Tapyas sa ating uh, motovlog adventure. So ngayong araw guys, araw ng Sabado, uh, November twenty-two, two thousand twenty-five. Andito tayo sa poblasyon at pupunta tayo sa palengke guys. Dadaanan natin. Then pupunta tayo sa ilog. Tatanawin lang natin kung gaano ito uh, kalawak. So bumabaha pa rin guys. Let's go! Kasama natin siyempre si Gara, my love so sweet. Let's go! Yo, ang smooth pa rin ni Gara guys. Oh my gosh. Ang daming mga doggy. Ang daming mga doggy. So dito pa lang matatanaw na natin yung ilog guys. Ayun. Grabe. Ayun oh. Ilog, umapaw na naman imbes na wala nang ano. Imbes na kahapon ay maliit na. Ayun oh. Ang lakas ng agos guys. Oh my goodness. Nakakamiss magmotor. Daanan natin ang ating ano, pinsan. Very hindi. Tan. Hay. Sakit eh.
Tumul.
Ito man, sign of aging.
Na?
Sign of aging. <laughs>
Sa ito, tigil, hindi.
Apaya kapit umakay ko nam. Tulok mo. Malakayan tan.
Ah, ore hindi, ore si Kamuno.
<laughs> Malakayan tang aruday. <laughs>
Ang dise.
Ay, sika siguro. <laughs> Oh my God.
Puro pang kuha na kaya gini ito
Ano nga rod pwede gan anas to?
Dito kami doa kami to eh. Doa kami kami ta.
<laughs>
Taon na kayo ito.
Di ka?
Bueno. Ginagawa wala nang.
Yan guys. <laughs> Sige, sige, sige. Kakaliwa tayo. Oh, tingin sa kanan, tingin sa kaliwa. Bago umabante. Wala, clear, clear, let's G. Okay. Oh my gosh, sarap. Ayun oh, ang sarap ng hangin guys. Ang lamig ng talsik ng tubig.
Oh, sheesh. Ayan o, tatanawin natin yung ilog guys sa may tulay. Daming tao kasi palengke day at panigurado yung mga tao bumibili ng mga stock nila. Mga gamit, pagkain, kailanganin dahil tag-ulan. Ayan. Daanan na lang natin guys, daanan lang natin. Dito. Hmm. Andyan yung gymnasium dito sa poblasyon. Police station, nandyan. Sa likod ng police station, nandyan yung school. High school po yan. Nadaanan natin yung elementary. Ayan o, palengke. Ayan, habang ano, habang ginagawa pa yung bagong palengke guys, dyan muna sila. Sinakop nila yung kalsada. Ito yung bagong palengke. Ayan o, ginagawa. Dire-diretso lang. Ayan o. Pagkakanan, pupunta ng Barangay San Jose. Pagkakaliwa naman, pupunta ng ilog. So, sisilipin lang natin yung ilog guys. Dito tayo. Tignan natin kung ano, ah, nagpakita na yung tulay. So, tignan natin kung ayan, ang daming naglalakad guys. Galing mga kabilang baryo yan.
Maputik yung kalsada. May ginagawa kasing tulay dito, tinataasan. So konting paghihirap na lang guys, konting tiis na lang, sana matapos tapos na rin to. Ayan, makikita nyo doon yung mga sumasakay ng bangka. Kasi hindi pa nagpakita yung tulay. Umabot dito yung tubig nung nakaraan, no. Punta tayo doon malapit sa ilog. Yan yung mga paseros. Lalapitan natin ang ilog. Tignan natin yung tulay guys na ano, overflow bridge. Ayan yung, yung tulay, hindi kita. Ayan, bali mas mataas na yung ipapatayong tulay guys. Ayan yung poste. Ayan, hindi kita yung tulay pero ang gagaling ng iba kasi nagagawa nilang ano, tumawid kahit nalubog na yung tulay. Ayan, pag alam nilang kaya nila yung agos. Ayan, ayan. Grabe, ang taas pa rin ng tubig. Balik na tayo. Yung mga pasaheros guys, mga taga-kabilang baryo, mga kapatid natin yan guys. Pupunta sa palengke, tatawid ng ilog. Sakay ng bangka. Guys, madulas kahit ano, mabato.